Hello, hello viewers! Hello, hello mga tao. This is my first video in this year. Na-miss niyo ba ako? Charot. <laughs> So, merong nagtanong, marami-rami na rin, kaya ginawan ko na to ng video sa mga Pilipina na galing sa Pilipinas at solo traveler or first time mag-travel papuntang Pakistan. Sabihin ko, no. Kailangan paghandaan ang pagbiyahe papuntang Pakistan. Yan, na may mga boyfriend atat na atat na maano ka ba, makapunta dito sa Pakistan. Sabihin mo, may sinusunod tayong patakaran at palisi sa bansa natin, lalo-lalo na yung immigration officer sa <laughs> airport. Okay, merong mga Pilipina na nagtatanong sa akin dito. Ang dami nila. Kaya tinanong ko ano ba ang dahilan kung bakit na-upload kayo. So, preparation. So, mga documents na kailangan ninyong paghandaan, ito yung topic ko. Huwag naman kayong paano, oy, yung rushing, yung madalian na pag-process, hindi ganun. Kasi ang layo ng Pakistan at sayang yung ano niyo, bayad sa ticket. Alam niyo magkano? 50K up. Tapos itatapon lang, tapos sabihin lang ng immigration, upload ka na. Aray, di ba? Akala nila, pinupulot ang pera, di ba? So, sa mga Pilipina na first traveler, solo, at first time, umalis ng bansa na nasa Pilipinas, plan ahead bago mag-travel o pupunta ng Pakistan bago lumipad. Ay, sa mga galing sa mga ibang bansa, katulad ng Hong Kong, Singapore, Malaysia, yung mga ano ba, yung mga nasa ibang bansa na mga Pinoy na pwede sila mag-process ng visa para sa third country citizen, pwede, okay, pwede kayo mag, ano doon, mag-apply ng visa ninyo. Kung hindi pwede, di talagang uwi kayo ng Pilipinas. Pero kailangan paghandaan. Kailangan bago kayo mag-apply ng visa, sabihan nyo naman yung mga boyfriend niyo na i-research din. Kahit iOS yung phone or Android, lalabas dun ang ano, yung website ng Philippine Embassy at Pakistan Embassy. Pag nasa Pilipinas ka, ang puntahan mo is Pakistan Embassy in Manila, Philippines. Pag ang boyfriend niyo or kung sino dyan ang mga friends nyo na pupunta sa Pilipinas, ang applyan nila dito is Philippine Embassy in Islamabad, Pakistan. Philippine Embassy, ha? Linawin ko. Dapat sabihan nyo naman na i-research, huwag yung Alam ko na, alam ko hindi ganun. Kailangan basahin nila ng maigi. Yung pabalik-balik ba, hindi naman yan maubos yung oras nyo sa ano na yan, pagbasa-basa. Ano nyo naman, intindihin, hindi ganun kadali. Kasi marami talaga, no, maraming na-upload, nakikita ko sa YouTube, maraming na-upload. Iba yung senaryo ng kanilang case na bakit na-upload sila. Ito pa, yung walang savings, unemployed, walang invitation letter, tapos may visa nga, may ticket na. <laughs> Pero pag hinapan kayo ng immigration officer ng invitation letter na may signature ni sponsor at affidavit of support, wala kayong maipakita, automatic upload kayo. Tapos ito pa yung ano nyo, tandaan, yung body language nyo at facial expression nyo. Pag nagtanong ang immigration officer na saan ka pupunta, automatic, ano ka dyan, alert. Pag nagtanong na saan ka pupunta, direct to ano, eye to eye contact. Manmanan mo at ano mo talaga, titignan mo talaga, titigan mo talaga yung kilos niya. Ano, huwag kabahan. Kasi karamihan sa atin, pag kulang-kulang yung ano ba, yung bit-bit na document, natural maninervyos ka na, no? Kasi wala kang ipakita na invitation letter, affidavit of support sa immigration. Yun na. No. <laughs> So, pagdating mo sa immigration desk or sa window na yan, titingnan. Alam niya na sa Pakistan ka pupunta, pero tanungin ka uli. Saan ka pupunta? Anong gagawin mo doon? Sino ang puntahan mo? Kailan ka ba, ilang days ka doon? Yung mga simple na tanong, pero nakakasindak yan sa mga traveler or sa mga pasaherong first time mag-travel. Pero sa mga may mga history na ng travel or may mga pa-easy-easy lang ba mag-travel kasi alam na nila, no? Wala na yan sa kanila. At yung mga hindi talaga, walang kaide-ideya kung paano mag-process ng ano ba, ng mga document. Parang nalilito kasi rushing yung pagplano. Kailangan talaga, dapat halimbawa sinabi ni boyfriend, oy, ganito na, no, pumayag na ang ano ko, magulang ko, pupunta ka dito, ganito ang gawin natin. Dapat sabihin mo naman na kailangan natin paghandaan kasi sabihin nyo, stricto sa Pilipinas, yung immigration ang stricto. Kasi ang mga ano dito, mga tao dito, walang pakialam yan kasi hindi si karamihan dito, hindi sumusunod ang mga ano nila, mga policy at regulation dito. Akala nyo lang? Minsan nga eh, ano ba yan?
Lagi ko yan talaga na saksihan na pag pumila ako sa mga counter na yan, any counter, katulad ng mga grocery, or sa mga boutique na yan, or sa mga pagkain, mga bayad ba sa counter, nakapila ka na na 1 meter distance. Ano lang yan sila, hindi yan nagtatanong na nagpipila ka ba? Diretso lang silang mauna. Kaya yun ang mga nakikita ko dito talaga, undisciplined ang mga tao dito at hindi sila sumusunod sa mga rules. Kaya kayong mga Pilipina, no, dapat isabihan nyo naman yung mga boyfriend niyo kung ano ka-stricto sa immigration sa airport natin. Kaya para maintindihan nila. Ikaw din, sabihan mo na, di ba araw-araw naman kayo nag-uusap? Oh, ganito ang gawin natin. Imbes na mag, talking-talking na walang kwenta, sabihin mo, open mo yung ano dyan, yung Philippine Embassy. Okay. Magano kayo, magtanong-tanong dyan. Para at least, ang lalaki makaintindi. Ganon din ikaw. O, open natin yung Pakistan Embassy, Pilipinas, nasa Pilipinas. O, ganito ang gawin. Punta tayo sa forms. Ano ba ang sinusulat dyan? Ano ba ang kailangan? So, in short, talaga, na bago mag-travel, at lalong-lalo na mga first-timer, no? Dapat kailangan nyo magplano ahead. Kaya, kasi maraming kailangan sa sa immigration. Ang kailangan nyo, una, i-hand in nyo talaga yung invitation letter galing sa sponsor na may pirma, ha? Written signature. Hindi yung PDF or scan na, hindi pwede yan. Kailangan nyo pa mag-registered sa e-travel. Sa ano yan? Sa immigration. Pero sa sunod nating video, ano ko dyan, italakayin. Kasi maraming gagawin dyan at hindi nyo maintindihan pag tuloy-tuloy ang pag ano ko dito. Di, ayun na no, kailangan nyo paghandaan ang mga documents. 3 days or 4 days bago mag-flight, nag-ano na kayo, register dyan. Online yan. Tapos, yung round trip ticket, itinerary yan na. Ang itinerary, nakalagay dyan ang pangalan ng, yung passenger, whole information details, yung flight, anong oras, anong araw, yun makikita. At ang mga terms and conditions sa mga luggage, dyan makikita ang itinerary. Pagdating sa airport, ibibigay sa iyo ang book, pero boarding pass. Yan. Bago ka papasok sa immigration desk na yan, bit-bit mo na yan. Ang paghandaan mo, na hand in mo na yung invitation letter, yung affidavit of support galing sa sponsor, kung sino man dyan.
Tapos, ang supporting documents ni sponsor or ni boyfriend, kailangan nasa kamay mo rin ha. Kailangan authenticated. Ang affidavit of support, kailangan authorized, notarized, galing sa Philippine Embassy dito sa Islamabad. Kung wala yan, naka-attach ang mga ganyang mga certified na galing talaga sa Philippine Embassy natin dito sa Pakistan, baka i-upload ka. Okay? Yon ang sinasabi ko sa mga gustong pumunta. Okay. Pag third country, halimbawa, nasa Hong Kong ka, madali lang naman. Okay? Ang contract, passport, any ID, at yung ticket mo. Pag sinabing invitation at yung nag-sponsor lang ang mag-shoulder sa lahat ng mga ano mo, expenses mo, wala nang pakialam ang immigration sa Hong Kong. So, pag galing ka na ng Taiwan, huwag ka nang mag-exit sa immigration. Diretso-diretso, kailangan may ano ka na, visa. Visa ha. Yun ha. Yun ang gagawin ninyo. Pero pag halimbawa galing kayo ng Singapore, dadaan ka din ng immigration, pero wala na silang pakialam kung may invitation letter ka naman. Kasi naka-apply ka na ng visa, may visa ka ng bit-bit. Wala na silang pakialam. Yun lang naman talaga sa Pilipinas ang napaka-stricto. Unpredictable ang mga immigration dyan. So sa mga ano Pilipina, itong tandaan niyo ha. Pag galing sa Pilipinas, ha, paghanda ng invitation letter, may pirma ni ano sponsor at yung affidavit of support. Kailangan authorized, authenticated, at may pirma si Philippine Embassy galing dito. Okay, pag walang nakita na ganyan, upload ko ni immigration officer. Yun, kawawa kayo. So, sa next video ko, italakayin ko yung e-travel kasi kailangan talaga to ni immigration. Ano pa dyan niya, i-check niya yan. Tapos yung affidavit of support, talakayin ko rin kung ano yung laman ng affidavit of support. So, yun lang ha. Abangan nyo yung susunod kong video. Ito, talakayin ko. Para to sa mga traveler galing Pilipinas o first time mag-travel. Kasi karamihan sa atin, pag first time mag-travel, wala talagang ideya. Okay? Pero yung mga expert na or ano lang, palaging umaalis ng bansa, wala na yan sa kanila. Kasi alam na nila yung pasikot-sikot sa visa processing. Okay? So, yun lang. Kung mayroon kayong itanong, mag-message lang kayo sa akin. Ilagay ko dito yung ano ko, yung messenger ko ha, mga teng.